Kinakaya ko. Kahit solong mother ako, solo lang ako. Kinakaya ko para sa anak ko. Para mabuhay kami tatlo. Gusto ko marangal lang na gagawin ko para sa mga anak ko.
Ito ang kwento ni Masang. Tingnan natin mga esprikitik kung anong ginagawa ni Masang sa mga oras na to dahil sobrang init. Mga esprikitik, mukhang busy na naman si Masang oh. Kita nyo ba? Lapitan natin. Kumusta ka, Day?
Okay lang. Ito, nanguha naman bunga.
Saan mo na naman yan napitas?
Bibinta doon to sa ano, malayo, sa mga barkada ko. Nagpaalam akong magkukuha ng bunga para ibinta.
Magkano naman yan?
seventy pag ano, sa iba.
seventy ang
seventy ang ano, yung sa balding, malaki.
isang balde, seventy.
Sa, oo.
Ang init, Masang. Kaninang umaga, mga bandang alas otso, isang maagang biyaya agad ang dumating sa mag-iina. Agarang tulong mula sa mga taong naantig ang puso sa kanyang pinagdadaanan. Meron nang nagpaabot kay Masang ng tulong.
Thank you sa lahat.
Hi!
Ah, ano pong pangalan niyo, ma'am?
Hazel po.
Hazel, taga saan po kayo?
Taga dito rin po. Zone one.
Ah, taga Zone one. Ayan. Nakamotor sila Ma'am Hazel at Ma'am Alma na sumugod sa bahay ni Masang. five kilos na bigas. Grabe ka, Masang.
Thank you.
Kaaga-aga ng blessings mo.
Salamat kami.
Thank you so much. Ingat. Hanapin natin si Masang. Dahil sunod-sunod na ang nagpapaabot ng tulong sa kanya. Sino si Masang, auntie? Wala dito. Hinanap ko nga si Masang dahil wala siya sa kanyang bahay. Wala rin ang kanyang mga anak. Ay, napanood din ni ma'am yung video ni Masang. Ano? Wala si Masang. Dandaan tayo, may aso. Nandoon daw si Masang sa may ano, ilog. Masang! Masang! Dalian mo, tagko'y kabisita! Andito yung mag-ina. Bilisan mo, mamaya ka na maligo.
Amo na.
At huwag mong paghihintayin ang blessing. Naliligo ang mag-iina, oh. May nagpaabot ng tulong kay Masang.
Thank you, Kuya.
More blessings to everyone, lalong-lalo na sa mga nagpapaabot ng tulong. Salamat.
Thank, thank you po sa binigay niyong pera. Bibili ko tong gamot, vitamins.
Sinong namitas nito?
Ako din. Kaninang umaga.
Lahat yan?
Oo.
Ilang araw mo ito pinitas? Buti pinayagan ka na may-ari.
Mga ano yan, tatlong araw ko yung pinitas. Ito kanina pa lang.
Mga ilang balde na yan?
Ano na to, dalawa.
Ang init, Masang.
Okay lang.
Nas Sobrang init. O, kumusta?
Ito, naghanap buhay na naman. Magano ng bunga ulit.
So, kumain na ba kayo?
Tapos na.
Anong inulam nyo?
Inulam namin ay
O, nilalanggam na tong ano nyo ah, kanin.
oh, Lucky seven.
Anong ulam nyo? Anong Lucky Seven?
Yung sardinas.
La, sardinas patingin nga. Ah, saan galing yan?
Dilata. Binigay ng isang baba.
Ay, inulam nyo na yung binigay nung nag, ano, nag, tumulong kaninang umaga.
Oo, yung nagbigay sa amin.
Ito, corned beef. Hindi yan sardinas, sprikitik, corned beef yan.
Ah, si... <laughs> Ah, corned beef.
So, ano nang gagawin mo dyan ngayon?
Inintay yung buyer.
May buyer ka na?
Meron.
Sobrang init to, tirik na tirik ang araw.
Pupunta ng palengke, tatanungin kung gusto magkuha ng bunga.
Ayan yung ginagamit sa pangnganga.
Oo. Dagdag na rin sa panggasto, pang araw-araw.
seventy isang balde. So magkano kaya itong dalawang sako na to?
Ano to? Ito tatlong balde na to.
Tatlong balde to.
Oh, ito dalawa.
So lima.
Lima.
seventy times five. So yung dalawang sako na yan, three hundred fifty pesos yan.
Oh.
Ang sabi ni Masang, minsan daw, ang isang puno ng balde nito ay nabebenta niya na lang at natatawaran ng sixty pesos. At naghahanap pa raw siya ng mga buyer nito sa palengke. Ang mga buyer daw nito sa palengke ay yung mga nagbebenta ng pangnganga. Sa madaling sabi, nagiging supplier si Masang sa mga negosyante sa palengke ng isang paninda na hiningi niya lang naman sa ibang tao, na pinayagan siya ng mga may-ari na sungkitin ang mga bunga nito para magkapera.
Pupunta daw kami ng ano, barangay hall. Mamayang alas tres.
Anong gagawin mo doon sa barangay hall?
May libreng check-up daw ngayon.
O, tamang-tama. Punta ka.
Punta nga ako pagkatapos lang nitong gagawin ko.
Baka may libreng vitamin sa mga bata, gamot, if in case may lagnat, ubo, sipon.
Oo. Oo. Pagkatapos ko nito magtay kasi baka itapon mga bata. Sabi, nilalabas to kasi baka may tao hindi ko nakikita. Ito pala ang loob ng bahay namin. Wala nang iba, ito lang. Minsan hindi ako nakakagalaw kasi parang ginagawa.
Sige. Tapos ito lang yung ano nyo, ceiling fan.
Siling pan.
Itong bubong nyo, may mga tagpi-tagpi na rin na ano, So balita ko, ito daw hinihigaan nyo ay istakan daw to ng mga palay.
Dati palay.
Ayan.
Taka ng palay.
Sino nagpatira sa inyo dito?
Si tatay po nagpatira sa amin dito. Kung buhay pa po siya, dito na kami pinatira. Ito po yung binigay sa amin.
Kaninang umaga.
Kaninang umaga yung tulong. Tapos ito po, si Ma'am Isil po.
Ni Ma'am Hazel. Oo. Tsaka yung grocery. Ayan, Masang. Maglinis ka sa bahay mo.
Minsan daw nakakalinis, gawa ng naghanap buhay.
Kasi may baby ka. Langhap niya yung dumi. Medyo amoy ihi. Medyo amoy ihi talaga. Ano mo, itong kulambo nyo.
Ay, laban pala.
Ang, ang dumi-dumi na ng kulambo nyo, Masang.
Ay, bukas ako maglalaba.
O, ang dumi ng kulambo.
Wala na ako nitong ibang kulambo.
Wala ka na bang oras magtupi niyan?
Wala na ako oras magtutupi.
Tapos itong napakanipis na goma.
Oo.
Eh, magkakapulmonya ang mga anak mo pag ganyan. Kasi nga lupa na to, semento. So yan, semento. Yung mga pakalat-kalat dyan na chemical na baka paglaruan ng bata, itapon mo na kung hindi na kailangan.
Minsan. Oo.
So, nasa nakalagay ang mga ano nyo? Mga plato.
Ayan po, nilalagyan ko mga plato. Walang iba.
Ah, ito. Dito kayo kumakain sa maliit na lamesa na to.
Ito lang. Oo. Malit na lamesa.
Mm. Ayan. Maya.
Neng!
Alam, maakyat na si Maya. Sa tingin mo, ilang, ilang araw nyo na yung limang kilong bigas?
Matagal-tagal na rin to ma sa amin, kaya pagkakasyahin ko siya para tumagal sa amin.
Mga one week. Malaking bagay na yan kahit one week yan umabot or mga ten days.
Oo. Opo. Kasi ta, oo.
Kasi ikaw lang naman yung malakas kumain.
Oo, kaming bira naman to kumakain. Gusto nito, ano, mga chichirya.
Dahan-dahan lang din sa chichirya.
Tapos gusto niya mga candy. Minsan sumasakit ang ngipin.
Oo, kasi nung isang araw nakita ko masakit ngipin yan eh.
Mm. Pupunta na ako ng barangay hall kasi ano na, alas tres na. Papacheck up, baka may ano, bibigay ng mga gamot, vitamins.
Para sa mga bata po. Galing kay Lola Belen. Mga damit ng bata ay may pangkas pa. Amo po, ipaabot ko na ko na po. Thank you po. Thank you.
Oh, ayan na si Masang. Sang, kanina pa ako naghihintay sa'yo. Ang, abat ngayon ka lang.
Evening. Kasi kakatapos pa lang mag-check up ng mga doktor.
Binigyan kayo ng gamot.
Wala pa. Sa petsa trese pa, babalik kami. Binigyan lang kami stab.
Stop. Ah, PhilHealth.
Opo.
Lab Diagnostics and PhilHealth.
Sa lab daw kami pupunta.
May pumunta dito kanina. Si Lolang Bilin, si Lolang Tete, Titi, Tete, <laughs> si Lola Tete. Nag, may dalang mga damit. Samahan kita bukas. Pumunta ng palengke, bilhin mo yung mga pangangailangan mo sa anak mo, sa'yo. Like mga seasoning, toyo, suka, paminta, bawang, sibuyas, kung ano pa man, ano, gamit sa kusina. Para pag magluto ka, kahit paano may lasa.
Mer
Pakita nila na may napuntahan yung tulong nila na cash, ano.
oh. Opo.
Anong masasabi mo?
Sa inyong lahat, maraming salamat sa aking tinulong nyo sa akin. Maraming maraming salamat. Wala na akong masasabi.
Magsasaing ka na, Day.
Opo. Ito na, sasaing na. Hmm.
Kanina may pumunta dito, may mga dalang damit pambata. Ayan, para, para to sa mga anak mo. Ayan, ang gaganda, oh. Binili daw nila to, mga bago to.
Thank you. Pag ako,
Isuot na yan, kasi yung mga anak mo laging walang damit.
pag ninyo.
Oh, ang ganda nito, oh. Sa'yo yan ata. Saktong-sakto, pambuntis, day, oh.
Thank you.
Masang, ganda masang. Sando ng mga baby.
Mamaya susupong ko din.
Sando ni baby girl.
At sa kanila.
Oh, may dress ka. Oh, ganda ng dress, oh.